Hello guys, good evening. So for today's video guys, meron tayong isang Epson L fifty-one ninety or kahit fifty-two ninety man yan guys. Ang problem nito guys is uh, hindi maganda yung printout niya. At uh, yung yung magenta niya at saka yellow ay wala. So ito yung aayusin natin ngayon guys. Sundan nyo lang ako guys. At ito, siyempre dito, ita-type natin dyan guys, medyo malabo eh, yung control panel. So pupunta tayo sa control panel. Ito yung simula guys ha, para ma-try nyo yung printer nyo kung uh, working ba siya o tumatakbo lahat ng kulay. Control, yan, kitang-kita nyo na diba? Yan, control panel ba yan. In, an, pagdating dyan guys, hardware and sounds. Ang purpose nito guys, para makapunta tayo dyan sa device and printers, para makita nyo yung settings ng printer nyo doon. Then dito kayo mag-perform ng power cleaning, head cleaning, nozzle check. So yan guys, kung napapansin yan, ang gagawin natin, mag-printer uh, uh, preferences tayo. Then maintenance. Siyempre yung power cleaning na yan guys, yan, yan ang i-click natin guys pag yung printer nyo hindi magandang print out or may mga missing line or parang sira-sira. Yan yung gagawin nyo guys, power cleaning lang. So yan guys, medyo medyo may katagalan ng konti yan siya, mga almost five to ten minutes. So dito siyempre kailangan natin yan, hindi natin pwedeng hintayin din yan guys. At uh, ikat-cut na natin yan guys para siyempre madali yung panood natin. Kasi alam ko naman kung kayo din, ganun, mainip kayo niyan kung mga five to ten minutes hintayin natin yan. Eh baka nagmamadali na kayo maayos yung printer nyo. Siyempre, uh, ganun din ako. <clears throat> Para ayaw ko mahirapan kayo. Siyempre gusto ko happy ka. So yun guys, tapos na. At uh, give, ano na nga natin guys, pinabilis natin. So ang gawin natin ngayon guys, at uh, magta-try tayo mag nozzle check kung okay na ba. So maintenance ulit guys, then nozzle check tayo. <clears throat> Yan. Ito ang solution guys ha, sa mga printer. Hindi lang sa fifty-one ninety, fifty-two ninety din. Uh, pwede nyo gawin to guys. Hindi kahit sa thirty-one ano, three one one zero, three two fifty, three two ten. Uh, ganito ang ginagawa guys. Sa Canon din guys, ganito din ang ginagawa. So mapanood nyo itong video ko na to, at least may idea kayo. So dito guys, kung napapansin nyo, yung black okay, yung cyan okay, o yung magenta at saka yellow guys, wala pa rin kahit na power cleaning natin. So ito lang yung solusyonan guys. Kaya lang kung sa mga babae, baka mahirapan kayo kasi medyo may karumihan ito pag ginawa natin. So may screw lang siya dyan, dalawa, o may mga bolt. Tanggalin lang natin yan guys. Tapos yan, dali, bilis-bilisan lang natin guys kasi matagal-tagal to guys. Kaya i-fast forward natin. So magbili lang kayo ng syringe yan sa Mercury kung anong may, saan may tindahan dyan ng mga bilihan ba ng gamot guys yan. Yan, yan. Kasi Uh, tatanggalin natin una dyan yung yellow. Sunod dyan yung magenta. So, syempre yan. Yan yung syringe guys. Oh, yan ba? Yung pang-inject-inject ba dyan sa mga ano natin? Pagkuha kuha ng dugo. Yan. Then, mag-ano lang kayo ng hose kung may sira kayong printer dyan. Yan, magkating-kating na kayo ba? Tapos, ilagay nyo dyan. Then dito guys, ang ginagawa ko, sinisip-sip na yan. Yan, sip-sipin natin. Kuha pa tayo ng konti ba? Kaya ibalik din natin siya dyan guys. Huwag na tayo mag ano. Pero kung may ink na kayo makuhaan dyan, ay huwag na kayo dyan magkuha. Kasi ako wala. Dyan ako magkuha guys. Tapos yan, lagyan ba natin ng hose? Yan. Tapos yan, i parang naka-inject na din tayo ng ano guys. Yan oh, inject-inject. Dandahan lang din kasi baka pig, pag binigla nyo yan guys, mag-piswit yan. So baka matamaan pa yung mga katabi nyo dyan o ikaw. Dandahan lang yan guys. Dandahan lang konti. Huwag nyo puwersahin hanggang sa maubos. So pasensya lang kailangan dito guys. Kunti-kunti lang, dandahan lang kasi masira man yan kung biglain natin. At mag abaw-abaw apaw man yan dyan guys. Yan. Dandahan lang ba yan? Hanggang sa matapos ba yan? Yan. Mm, di ba? O pwede na yan. Tapos punas-punasan lang ba yan? Kasi may talsik-talsik man talaga yan. O, ibalik na natin yung hose doon. O, isa naman. Yung isa naman. Dapat empty din na ano guys, gamitin nyo. Empty. Yung isa naman. Yun ay magenta guys ha. Empty na ano ha, syringe. Huwag yung kanina guys ha, kasi maghalo-halo ng ink nun. So yan, lagyan natin ulit ng hose. Tapos, yan, ilagay din natin ulit doon. Kasi kaya nagkaganito yan guys, kasi na, hangin na yung ano, kasi itong problema sa atin ba, mga Pinoy, saka natin lagyan pag wala ng ink. So wag ganun, pag mga konti-konti na lang, may laman pa konti, lagyan nyo na guys, kasi hangin na yung sipsipin yan. Pag hangin ang nasipsip ng printer head, ah, wala na. Kahit anong cleaning nyo guys, hindi na yan siya mag ano, mag okay. So kailangan natin itong ganito para mapunuan natin yung hangin na yan, matanggal doon. So yan, tapos na yan guys, ganun lang, dalawa lang ang ano nyo. Kasi yun lang man ang, yun lang man yung ano, hindi nag, ano, print. So okay na yan, ang, ibalik na natin yan. So ito guys, may kanumihan lang ito, hindi ito advisable sa mga maarte na tao guys. Para lang ito sa may masipag o may ano. Pero pag maarte ka, hindi ito advisable sa'yo kasi baka may ako sisihin mo, nadumihan yung kamay mo, o napiswitan yung katabi mo, o yung mukha mo. So dito, mag, siyempre, mag-test print tayo niyan, mag-nozzle check tayo ulit guys, kung okay na. Yan. So guys, ito guys, kung nakatulong sa inyo guys, uh, don't forget to subscribe, then hit notification bell, like, comments kung nakatulong guys. Salamat. So ito guys, kung napansin nyo, mayroon na siyang kulay. So although hindi perfect guys, pero normal talaga guys pag matagal ang printer. So ayun guys, thank you. Sana nakatulong ito sa inyo. Yan, di ba guys, kumpleto na. Although may something, pero okay na.